Ngayong Kuaresma, nakagawian na ng mga Katoliko ang pag-iwas sa pagkain ng karne bilang bahagi ng pag-aayuno sa loob ng 40 araw na karaniwang ginagawa tuwing araw ng Miyerkules at Biyernes. Kaya ang Kapampangan chef na si Cherry, naghanda ng iba't ibang recipes na tiyak na swak sa inyong meal plan at budget ngayong Lenten season. Isa sa mga sinasabing alternatibo sa karne ay isda at gulay dahil bukod sa masustansya na, ay abot kaya pa ang halaga. Gamit ang limang sangkap, pwede ka nang makagawa ng pesang dalag o bulig. Kailangan mo lang pagsamahin sa palayok ang tubig, dalag, luya at patatas. Kapag malambot na ito, saka naman ilalagay ang pechay. Option ang paglalagay ng asin o patis na pampalasa. Pero recommended din na gawan ito ng sarsa. Maggisa lang ng bawang, kamatis at black beans.
Isa naman yung ating pesang dalag, pesang bulig sa Kapampangan. Ang pesang bulig talagang napakatandang ano na yan na niluluto, no? Niluluto yan dati pag meron kang masakit ang tiyan mo, hindi magandang pakiramdam, paglulutuan ka nila ng pesang dalag. Kasi ang pesang dalag, ang main na pampalasa talaga niya is luya lang. So pag, di ba, pag may sipon ka o masama ang pakiramdam mo, may kumain ka na may luya, parang nare-refresh ka.
Kung pang boodle fight naman ang hanap mo, perfect ang tinapa rice, kung saan pinaghalo ang tinapang bangus sa kamatis, talong at mangga. Mas try rin ang lagat hito kung adobo style ang cravings mo. Anyong sa mga Samji lovers, dahil kahit Lenten season, pwede ka pa din maka-experience nito the Kapampangan way na tinatawag na Hito Buro Wrap. Imbis na karne, isda ang ginagamit at ibinabalot sa mustasa na pinasarap pa ng buro sauce.
Lagay tayo ng buro, ganyan. Tapos, syempre, kukurot tayo ng laman ng hito. Lalagay natin dyan. Tapos, ibabalot.
Kapampangan Samji. Mustasa at buro. Totoo pala ang chismis. Masarap ang buro dito sa Apag Marangle. Yaman na lang nasi.
Ayon kay Chef Cherry, hindi naman kailangan maging magastos para magluto ngayon Lenten season dahil pwede naman mag-eksperimento gamit ang mga sangkap na meron sa inyong mga kusina. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.